Lumipat na nga ng bahay para hindi bahayin, tapos binaha pa rin ano. Yun nga oh. Totoo sa'yo, mataas na dito sa kanila pero inabot pa rin. Ay, iba talaga pare pag ano, pag naningil talaga yung ano no. Pag naningil talaga yung kalikasan. So yun mga kabahay. Dito tayo sa mababang ano, mababang tulay. Dito sa dito tayo galing kanina sa mataas na tulay. Mas matindi pala ano dito mga kabahay. Mas matindi pala yung tubig dito. Parang hindi ko maintindihan. Ayan sa likod mga kabayo. Ayan, makikita niyo sa likod ng grabe pala tubig dito. Galit na galit. Yan, nakikita niyo mga kabayo. Grabe. Oh, grabe. Takot talaga yung tubig mga kabayo. Woo! Takot. Grabe yung galit ng tubig. Ito yung mababang tulay dito mga kabayo. Yung doon sa taas, yung lagpas ko doon kanina pero ngayon mababa na eh. So ngayon, nakatakot yung tubig dito. So, try natin kung pumunta ng kabayo. Kung pwede tayo doon. Yung tubig hanggang dito kanina, lagpas na siguro. Takot. Hindi natin pwede sa mga kabayo kasi ano,
Umabot nga dito kagabi pero
may hawak kasi akong payong isa kaya hindi pwede buksan. Try natin yung mga kabayo. Pwede. Ito pumunta doon. Ah, lamig. Lamig na.
Kayo ho, yung mga nakamotor, single. Sabi niyo yan.
Kaya pwede ba dyan, sir? Kukuha lang.
Gamitin nyo lang. Bawal nandiyan ko.
So yun, silip tayo dito mga kabayo.
Sir, wag na tayong ano dyan, sir, ha? Huwag linis na po dyan.
Makikita natin mga kabayo kung galit. Dito bawal kasi mahirap baka
Grabe.
Nakakatakot eh, no?
Oo, parang gigiba ng mundo. Tanggalin mo muna dali.
Grabe, abot pala yung tubig dito kanina.
Salamat, may nalaglag daw na truck dyan. Kunin natin ngayon. Truck.
Grabe. So, kanina hanggang dito yung tubig, oh. Parang tumataas pa siya mga kabahay. Kaya bumabaw na pero parang tumataas pa. Kasi malakas pa yung ulan.
Opo. Nandito tayo ngayon ulit. Naulit yung Ondoy natin. Hindi natin inaasahan sa pagkakataon ito.
<coughs>
Baga, nandyan na rin yung kalikasan. May sinisingil tayo. Ang daming puno na anod ngayon. Malalaki po yung mga puno. Ay, mga puno na yan. Sago na yan.
So nalagpasan ba yung ano, yung Ondoy, sir?
Opo, yung Ondoy. Dito lang daw yung Ondoy. Ito, umabot dito.
Abot.
Ayan, oh.
So ibig sabihin nalagpasan yung Ondoy, sir?
Malaki po ngayon.
Oo, mas mataas pala ngayon. Kawawa yung mga nasa mababang lugar, sir, ano?
Sigurado. Ano po ah.
So yun nga. Natin dito mga kabahay, lalabas tayo dun sa kabila. So yun mga kabahay, dito tayo dun sa dito sa kumpare ko dito sa Centella. So mas malalim pala din dito kaysa dun sa kabilang subdivision, dun sa bandang ano, dun sa kabila namin sa Green Breeze. Malalim pala dito, lagpas dito sa Baywang. So nakita nyo, naglilinis sila ngayon. Ito yung marka ng tubig mga kabahay, ano? Ito. Yung pinakamarka ng tubig. Ayan. So yun nga, naglilinis sila dyan. Yung pinakamarka ng tubig mga kabahay, nakita nyo. Putik yun, naglilinis sila mga ngayon. Kawawa. Lumipat na nga ng bahay para hindi bahay, tapos binaha pa rin, ano. Yun nga, oh. Totoo sa'yo, mataas na dito sa kanila pero inabot pa rin. Ay, iba talaga pare pag ano, pag naningil talaga yung ano, no? Pag naningil talaga yung kalikasan. Oh, dito sa kanila to, kay pare.
So pag ano pare ng alas 3, umalis na kayo, naglikas na kayo.
Oh, stress. Ano na yun? Diretso na yun. Pero seconds lang.
Seconds lang talaga.
Oo, pag ano, umangat na kagad.
Grabe, no? Ito na yung paniningil ng kalikasan sa mga nangyari dito mga kabayan kasi yun nga. Kasi doon ako galing sa ano eh, sa malaking tulay, grabe pala talaga doon.
Nako, hawakan mo nga dyan, nako. Para
Mas lalo doon sa ano pare, sa Santa Cecilia, nasa bubong na daw sila.
Saan mare?
Santa Cecilia.
Hindi, atago mo ito.
Oh?
Sa may ano, De La Costa.
Ay, mas mababa doon eh, no?
Oo, natrap na daw sila sa bubong eh.
Pero ngayon mababaw na yon.
Oo, mababaw na kasi bumaba na dito eh.
Oh. Grabe pala nangyari dito mga guys. So, yun nga mga kabayan. Naka ano yung nangyari, naka sakit ng loob pag yung motor. Kasi yung ito motor, basa. Inabot ng tubig, hindi makaandar. Grabe, di ba?
Ayaw mo dala yan.
Buti ito yung motor ko pare eh.
Naakyat mo pa ito, ano kagabi?
Naiakit sa taas eh.
Naakyat pa? Hindi na, umakyat ka sa namatay na kasi ayaw mo din.
So may pa. Natinik yata ako ng ano. So yung mga paninda doon nila mare, inanod yung iba. Kasi bigla-bigla yung tubig, tapos biglang umalis na sila, iniwanan nila yung bahay nila. Kasi akala nila tataas pa kung tataas yung tubig eh. Ayan, kawawa naman. So dito natin makikita yung mga ano no, yung may mga gustong tumulong. Kasi sa dami ng naapektuhan ano, kung sinong gustong tumulong na may ay <laughs> si nanay. Ito nanay. Naglilinis pala si nanay. May mga gustong tumulong dyan na may mabubuting loob na ano, sa dami ng kababayan natin na apektuhan ngayon dahil ito sa bagyong Ulysses, no. Kawawa. Lalo doon mga kabayo. Grabe. Yun nga, no, kung sino may mga mabubuting loob dyan na handang tumulong sa mga ganito. Sino nga. Ano, Nay? Hindi pa, Nay. So yun si nanay. Naglilinis sila kasi lalo ng baha. Putik hanggang dito mga kabay yung tubig, oh. Grabe, di ba? Ah. So yun mga kabayan, no, uwi na rin tayo siguro kasi wala pa tayong almusal. So yun nga lang, pumunta lang tayo dito kay pare kung gaano ka taas yung tubig dito.
So yung mga kabayo, tumba yung puno dito na ito sa may ito mga kabayo, natumba yung puno dito. Nakabaranda sa gitna. Kaya hindi makadaan yung mga matataas na sasakyan dito, mga mababa lang. Hindi pa natanggal kasi ito, ganitong ba, hindi magkasya itong van na to, yung mataas. Sabit yan doon. Kasi hindi pa natanggal. Ayun, muna tayo dito mga kabahay.
Yo mga kabahay, so yun ano, yun nga nangyari mga kabahay dahil nga sa di inasahan na ganun mangyari. Kahit sino naman di umaasa na ganun kataas yung magiging ano ng tubig. So sa dami ng naapektuhan dito sa Montalban, hindi lang sa Montalban mga kabahay, sa ibang barangay, sa ibang bayan, lalong-lalo na dun sa San Mateo, Marikina. Yung mga napuntahan ko kabahay ng mga subdivision, hindi ganun kataas yung tubig. Meron pa talaga dito na lagpas bubong. So hindi ko napuntahan yun dahil sa kapal ng putik mga kabahay. Sana sa mga kababayan natin dyan na may medyo nakakaluwag-luwag, maraming ano ngayon, marami talagang walang-wala, lalo na yung mga na ano yung kabuhayan mga kabahay, mga kabuhayan nila na nadala ng tubig o nabasa. So panibago sila. So sa mga tao dyan na nakakaluwag-luwag o mayroong magandang loob na para makatulong o tumulong sa mga nasalanta ng ano no, bagyo. So maraming maraming salamat sa inyo sa mga tumutulong, sa tumulong dito sa Montalban saka sa ibang bayan pa. Maraming maraming salamat sa inyo lahat at sana makabangon din tayo agad. Alam ko eh mga pagsubok na to sa atin, malalagpasan natin to. Saka lagi lang tayo mag-ingat at maghanda kasi hindi alam natin na hindi lang naman ito. Marami pa tayong sagupa. So yun mga kabayan, hanggang dito na lang. So salamat sa panonood at pasensya na kayo kasi kung magalaw yung video kasi talagang giniginaw na ako sa ano niyon, sa oras na yun. Ang ginaw mga kabahay. Kasi sinuong ko yung ulan eh. So hanggang dito na lang. Salamat. God bless you lahat. Sa lahat na sinalanta ng bagyo, bangon, bangon tayo. Bye-bye.